Magandang umaga po sa lahat. Sana po lagi po tayong ano, ah, umpisa natin yung araw ng positibo. Pasalamat sa bagong pag-ising. Pasalamat po sa Diyos. Tapos eh, medyo lagi po natin isipin na hindi araw-araw pagod. Kaano ng pagod eh, kaginhawaan at kasiyahan po sa buhay. Maging inspirasyon pa rin po tayo sa iba. Tapos sa mga content creator po na minsan nawawala na rin po ng pag-asa kasi nangyari po, medyo mahirap po talaga ang paggawa. Tapos medyo ano po ang followers, mga ano, mga nanonood sa iyo. Siyempre minsan nag-ano-ano lang. Tapos minsan nawawala na rin. Dahil nga pag hindi ka nakapag-upload ng sa araw-araw, na parang nagbabakot sila sa iba naman yung papanoorin nila. Kaya tayo tuloy-tuloy lang po na magpasaya kung ano po yung dapat natin i-content. At unti-unti natin mararamdaman, dumadami naman po ulit. Mahirap din po kasi yung ano eh, yung sakali, ano, minsan wala kang load, wala kang <laughs> ano, internet. Eh, pero kailangan pa rin po mag-isip ng magagandang content na ma ipakita mo na kung ano yung kakayahan mo para mapatawa isang tao, mapatawa mo sila at mapangiti na kahit na puro problema ka na, hindi mo pinapakita yon dahil isa kang content creator na puro magaganda, puro na informative at nakakasayang mga content na ipapanood mo sa kanila. Kasi minsan, sa hirap ng pag-isip mo kung anong gagawin content, minsan hindi ka nakakagawa, hindi ka nakakapag-upload. Kaya nga may pagkakataon na nag-iisip rin ang tao bakit ganun. Minsan wala na sila nakikita kasi nga hindi nga nakakapag-upload. Kaya nga salamat, salamat sa mga nanonood ng konting content ko na ano, pero nag-iisip pa rin po ako ng mga ganda.
At sana huwag po rin po kayo magsawa manood, mag-comment, mag-like po. Kasi siyempre yun lang rin po yung ano, eh, paraan para rumami po yung mga taga ano natin, taga-panood. Yup. Tsaka mga nakakatawa, nakakatuwa. Puro, con- puro content lang naman po yun. Walang persona lang po yun. Para pag napapaisip, magiging ano ka lang, mapapa, mapapangiti, mapapasaya. Di ba po? Oh. Mag-almusal na kayo. Magtatanghalian na yata. Mag-almusal na. Maraming salamat. Magandang magandang umaga. God bless all sa inyo. Salamat po.